Yan, meron tayong unit na Honda A D B na one sixty. Start mga tol. Dahil ang uh, problema nito mga sir, malagatak. At ang kilometer total eight, ano? eight, eight, eight thousand?
eight thousand, sir.
eight thousand pa lang mga sir. Medyo mababa pa. Tapos start mo. Yan, ramdam niyo yung ano, yung tunog na lagitik, lagatak. Ayan, mababa pa lang yung kanyang kilometer mga sir, pero nakaranas sila siya ng ganyan. Okay, off mo na. Bali, ang gagawin natin muna ngayon dito sa motor, magba-valve clearance tayo. Yan muna yung unang-unang gagawin natin bago tayo pumunta sa ibang uh, katunog na pisang uh, damage. Kasi mababa pala yung kanyang kilometer. Iba-valve clearance natin muna. At uh, alam nyo naman si A D B one sixty, napakahirap i-valve clearance to mga sir. Ang hirap dukutin. Kaya yung ibang ano, ibang kasa, totally tinatanggihan talaga ito. Tinatanggihan gawan. Gawin kahit yung sa ball race, ayan, tinatanggihan nila yan. Kasi naranasan ko rin yan. Dahil galing din ako dyan. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung upuan. Yan, basic lang din naman yung uh, mga kung paano tanggalin yan. Mas madali pa nga ito kaysa ano, sa A D B na one fifty. Medyo mas malapad ng konti ito. Kaya tanggalin mo nga yan. Eto, tanggalan natin yung uh, upuan niya mga sir. At uh, ito nga, papansin nyo, kung magba-valve clearance tayo ng ganito lang, ayan, napakahirap talaga yan. Start mo saglit ulit. Ayan, pantayin natin. eight thousand four hundred. Pagka ganyan tunog, magbe-base tayo sa valve clearance, tapos yung panggilid, yung pulley, tatanggalin din natin para wala nang koneksyon yung sa pulley, kasi isa rin yan sa nagpapaingay yung uh, pulley saka yung ano. Pero sobrang baba pa lang yung kanyang kilometer mga sir, eight thousand four hundred one pa lang. Okay, patay mo na. Ayan, doon muna tayo sa basic mga sir. Panggilid, tapos valve clearance natin.
Ayan, kalalim nung pagdudukutan natin ng ano, ng rocker arm or iba valve clearance natin. Napakalayo, napakalalim. Kaya dapat talaga uh, may pasensya kayo dito kapag ka ito yung ginawa nyo. Kasi napakahirap talaga nito. Kaya yung iba, talagang mahal ang sinisingil nila pagdating sa mga ganitong unit. Gawa kasi ng ano, talaga naman totaling napakahirap. Hindi ito madali. Pati ito, ayan, tinatanggal din natin. Tsaka ito, para makagalaw tayo ng maayos hanggang sa battery. Di-disable nyo dyan kasi baka mamaya makakalikot kayo, yung tools nyo dumikit sa battery, maaaring mag-short or masira yung E C U. Kaya napakagandang tinatanggal yung battery para totaling wala ng connection. Ayan, nagpaikot tayo dun sa may ano, sa may uh, pulley mga sir, ah. Tinanggal natin yung cover dun. twenty-two pa rin yung kanyang size ng tornilyo. At yung valve clearance naman ni uh, A D B P C X, halos pare-parehas lang po yan. ten twenty-four. Kahit four valves po yan mga sir, ten twenty-four pa rin. Ayan. Kakapain ko. Ayan. Para sa akin, yung ginagawa kong ganito, ayan, napakalaki po yung kanyang valve clearance. Ang laki. Kaya susukatin din natin yan. Tapos yung pulley, chichik din natin yan. Gamit tayo ng feeler gauge. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kahirap mag uh, valve clearance. Sa mga P C X one sixty, ito tinatanggal natin to. Pero kahit tanggalin mo rin to, mahirap pa rin. Kasi lubog siya. Hindi siya yung nakaumbok. Ito lang yung ano, yung mahirap dito. Iba yung forma niya. Ayan. Maluwag. Oh. Ayan, sobrang luwag. twenty-four sa ano ha, sa exhaust mga sir ha. Tapos ten naman sa taas. Makikita nyo din yan sa pagka ano, tinignan nyo yung feeler gauge ninyo. Same pa rin sa click. Ayan. I-adjust muna natin hanggang makuha natin yung tamang-tamang sukat. Ayan, hindi ko may hindi ko maipakita sa inyo kung paano natin siya ginagalaw. Gawa kasi ng sobrang higpit or uh, ayan, hindi tayo maka-close sa maayos or hindi natin makamera doon sa pinakasulok. Basta ten twenty-four, gamitan nyo ng feeler gauge para sure ball kayo. Ayan, sukat muna natin para hindi umaba yung ano, video natin kasi napakahirap po yung mga sir. Ayan, ito mga sir, napag-iwalay na natin yung makina sa yung chassis. Pinag-iwalay na natin kasi nga tinanggalan natin yung dito, same pa rin yung ingay. Kaya magbibis tayo sa ibabaw. Eh alam niyo naman si A D B, hindi kayang dukutin. Na parang si Click na kayang dukutin. Ito hindi kayang dukutin. Kaya kailangan natin siyang paghiwalayin. At uh, igigilid muna natin.
Yan, dito para sa mga ano, magtatanong kung bakit hindi na pinawarranty. Kasi nga hindi daw kayang gawin dun sa pinagkuhanan ni sir ng uh, motor niya dun sa casa. Hindi raw siya pinapansin. Pagbungad pa lang, hindi raw kaagad ano. Ang sabi, hindi daw kayang gawin. Kaya yan, napunta si sir sa atin dito para i-check kung ano yung nanggagaling na ingay. In-step, in-step by step na natin, kaso maingay pa rin. Kaya pinaghiwalay na lang natin para mabuksan natin to. Kaya ilalabas muna natin to para lumuwag. Okay, labas muna natin para sumikip. <laughs> Ay, lumuwag, lumuwag pala. Tapos siya nang wawalwalin natin. Totally, marami tayong ginagawa today. Ayan. Tapos, ay, busy nga ako dito sa R S. Okay, ito mga sir, paghiwalay na natin yung ano, block to uh, makina. At natanggal na rin natin yung rocker arm. Goods yung kanyang rocker arm. Kaya napaka-importante na dapat chinecheck pa rin natin talaga to. At kaya nag-decide tayo na paghiwalay yung makina sa kanyang chassis, gawa kasi ng hindi kayang hugutin. Eh, kung siklik lang sana to, top overhaul lang, mabilis lang yan. At ito yung naging findings niya o naging problema ng motor niya. Yan. Yan. Bukod sa ingay, mayroon pang play. I-gano mo nga para i-focus natin. Oh, yan. Yan. Sumasayaw. Mayroon siyang play na up and down, up and down. Mayroon siyang play. Kaya yung yung narinig natin na lagatak. Pero yung play na pag ganyan, yung pag na play na ganun naman, normal lang po yun. Yung ganyang play. Pero yung up and down, up and down, hindi po yun normal. Ibig sabihin, sira na yung bearing nito. Tingnan natin kung isang bearing lang, pero mas maganda dalawang bearing. Pero para sa akin to, dalawa. Dito, dito, klaro yan ha. Yan. Bearing sila. Okay, tanggalin mo na yan. Kaya tinap overhaul natin. Pero pinaghiwalay natin yung makina sa kanyang chassis dahil hindi kayang dukutin. Tapos, siyempre, kapag ganito mga sarap, pag nagkakalas tayo, itong mga o-ring na to, matic po yan, papalitan natin yan. Kasi isa rin yan sa magiging problema kapag hindi natin pinalitan yan, magiging back job po yan. Tapos ito, yan, dapat kasama yan sa papalitan.
Yun lang naman yung nakita natin problema. Kaso nga lang, hindi nakaligtas yung block niya mga sir. May gasgas kasi kung ibabalik ko to, isa rin sa magiging back job or kumakain na lang stock. Ayan ah. Gusto, gusto ko man makatipid si sir, kaso nga lang pagka mga ganitong may gasgas na, hindi po pwedeng ibalik pa yan kasi yan ang susunod niyang poproblemahin. Kakain ng langis, magbabawas ng langis yan, eh di, siyempre, ano yan, masisigunyal na naman yan. Mabuboy sigunyal tayo nito. Tapos ito, hindi na natin wawalwalin yung valve seal kasi sa kilometer pa lang, eight thousand pa lang tong kilometer niya, kaya goods pa yan. Ang gagawin lang natin dito, kikinisin natin mabuti to. Ito to. Kikinisin natin yan para hindi siya overheating. Nadali sa camshaft. Buti nga lang, camshaft lang yung naging problema. Eh, hindi naman din kasi natin, natin kayang dukutin to kung hindi paghihiwalayin talaga yung makina sa kanyang chassis kasi masikip. Yan. Sige. Tanggalin muna natin yung camshaft niya. <clears throat> Ito, tanggalan natin. May tornilyo pa yan dito mga sir para mapaghiwalay niyo yung ano. Ito ah. Teng, teng, teng. Yan. Laki ng feedback nito ng sounds. Sobrang uh, luwag. Ewan ko ba. So, sa mga naka-A D B dyan na ganito yung nagiging senaryo. Yan, sana mapanood nyo to para maging klaro din sa inyo. Baka mamaya maupiran kayo ng uh, sigunyal. Gagastos sa iba, gagastos kayo ng thirty dyan. Lahat-lahat kasi mas mahal yung iba eh. Hindi ko naman din pinaparehas. Pero sa amin, pagka sigunyal lang damay dyan, nasa sixteen to seventeen ang mga ganong gastusan. Depende po yan sa mga pagkukuha natin pisa. Siyempre, minsan pinapadeliver natin, may patong. Yan, ito. Oh. Enjoyin mo. <laughs> Ito na, dumating na yung pisa natin mga sir. Camshaft. Yan. Tapos, siyempre yung block seat natin mga sir, sinama natin yan sa pagbili. Kasi nga, kapag hindi natin pinalitan to, maaaring yun pa yung magiging problema natin. Yan, ito yung mga gagamitin natin. Ito yung mga pinaka-importante. Yan, valve seal, pero hindi natin magagamit yung valve seal dahil bago pa lang yung unit natin. Kaya hindi pa natin magagamit yan. Piston ring. Saka piston. At ito naman yung block niya. Yan. Yan, install ko muna yung ano, yung piston-piston ring dito para mabuo na natin to. At ito, yan, kikinisin pa natin yan, tapos hugasan pa natin gasolina.
Ito na yung bago nating piston, tsaka ring. Yan, original po yung ginamit natin dyan. Hindi tayo naggumamit ng aftermarket kasi mas maganda pa rin yung original. Tumatagal.
Apat pala yan.
Nagkataon lang na ano, yung camshaft. Dahil sa siguro, mahinang, mahinang klase yung nakakabit na bearing, ganyan. Kaya siya siguro, kaya sa langis din. Number one din yan.
Ate.
Okay, install natin to para may kabit natin doon. Ayan, ito na yung piston niya. Install ko na yung ring. Tapos, lalagay natin yung piston pin lock at piston pin para may lagay natin doon. Eto na, na-install ko na, pati yung lock. Basta ugaliin nyo lang maglagay ng basahan kapag once na naglalagay kayo ng piston pin lock dahil uh, sa top overhaul na ginagawa ninyo at tumalsik yung pin dun sa loob, hindi nyo po basta-basta makukuha yan. Matik, paghihiwalay nyo yan. Or babakbakin nyo yan. Medyo dudoble yung trabaho natin. Kaya, lagyan nyo ng basahan. So natin yung gasket, dowel pin dito para hindi ma-deform at hindi magasgasan kaagad yung ating block. Kaya huwag nyo kalimutan yung dowel pin. Yan, ito yung sabi kong dowel pin. Magkatapat yan. Purpose yan para hindi ma-deform yung ating block. Para di bagasgasan to, hindi siya matabingi. At gasket. Yan. Dapat bago. Para hindi mag-leak. Sunod natin yung block. Yan, ito naman yung bagong block natin at uh, ito naman yung tornilyong luma na to or yung madumi. Yan po yung sa drainage natin kapag ka once na nagpapalit tayo ng coolant, tinatanggal din para matanggal yung uh, coolant dito sa water jacket niya. Yan. Okay, salpak na natin. Lagyan mo natin ng langis. Lagyan nyo ng langis, saka nyo siya isalpak dito. Yan, salpak ko na yung block sa piston. Yan, yung guide, huwag nyo rin kakalimutan yan. Tapos, eto, gasket, no? Yan, huwag nyo nang lalagyan ng ano, pag bago to mga sir, huwag nyo nang lalagyan ng uh, sealant para, ano, hindi na mag-overheat or dudumi or babara yung sealant na ilalagay ninyo kung sakaling bago para hindi na babara dito or hindi na pupunta sa radiator doon para hindi mag-overheat. Dapat bago. Okay, ito na yung kwan. Salungat naman yung ano, ha, yung dowel natin. Ayan, pa ganyan. Tapos gasket. Ito na. Hindi ko na nalagyan ng sealant yan kasi hindi pwedeng lagyan ng sealant yan. Overheat yan. At ito, pakita ko sa inyo yung cams na ipapalit natin. Ito yung kwan, magpapaingay. Kaso, may presyo to mga sir. Tatanungin nyo kung magkano price nito. three thousand two hundred. Dinoble niya yung presyo ni, ano, ni A D B one fifty. Ito yung nagpaingay yan. Ito, walang play oh. Wala.
Okay. Linisan muna natin yung ano, saka natin ilagay. Tapos na tayo dito, kaya dito naman tayo. Lilinisan natin to, kikisin natin yan, saka natin ilalagay ito. Tapos susukatan natin ng valve clearance, ten twenty-four pa rin. Ayan, nabuo na natin. Naikabit na rin natin yung cylinder head, pati yung cams. At ngayon, kakabit na natin yung kanyang chassis. Ayan yung chassis niya. Kabit natin. Tapos maya maya, ayun, papaandarin nga natin. Kung mawawala na yung tunog. Ayan, mga sir, pinabalik na natin. Tapos, uh, ipasilip ko din sa inyo saglit, mga sir. Paandarin natin. Pero mabilis na lang dapat kasi hindi natin pwedeng patagalin dahil uh, wala pang ano, wala pang coolant. Testing natin. Okay, wala siyang error code kasi nga naibalik na natin lahat ng sensor. At uh, walang kaputol-putol pa yung sensor niya. Dahil ang kilometer pa lang nito ay uh, eight thousand pa lang. Okay, ito na yung tunog niya ngayon. Ayan, parang mayroon pa rin gumaganon dahil dun sa, sa air cleaner. Ito yun, oh. Ayan, tapos ito yung nagpapaingay. Okay, nawala na yung gar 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 gar. Tapos patayin na natin dahil uh, hindi natin pwedeng paandarin ng matagal. Hindi natin kasi pwedeng painitin ng todo yung makina kasi nga masisira yung mga o-ring or yung water pump natin. Kaya hindi natin pwedeng paandarin ng matagal. Pero kung mga ganun lang yung pa-starting natin, okay lang yan kasi hindi naman iinit yung makina. Yan. Okay, balikan muna natin lahat-lahat. Tapos testing natin. Eto na mga son, ibalik na natin yung uh, upuan niya. Box na lang sa likuran. Ito yung narinig yung andar. Ito. Ayan, under observation ko pa kasi ito. Dahil sira yung kanyang ano, cam holder. Yan yung pinakamahirap dyan sa motor na yan. Pag nasira yung cam holder, wala kang mabibiling ano, na uh, cam holder lang buo sa ano, Honda sixteen. Ayan, balik na natin. Tapos maya maya, paandarin natin. Dahil sinecure naman natin lahat na to. Goods na goods na. Yung pan na lang. Halos uh, maghapon din dito kasi magpapili pa tayo ng pisa. Doon tayo nahirapan maghanap doon sa cams. Doon tayo nahirapan. So siyempre alam nyo naman si A D B, hindi naman din ito parang click lang na mabilis ang gawa. Ito medyo may katagalan. Kasi sa pagkalas pa lang, medyo talagang uh, kakain na ng oras. Sa makina, saglit lang natin ginawa. Yung pagbalik yung uh, medyo may katagalan. Kaya sa, sa kasa, minsan tinatanggihan nila to sa sobrang hirap kasing gawin. Sa inyo na po yan pag sa kasa.
Ayan, nabalik na natin yung ano niya. Siyempre, salangan natin ang diagnose para ma-erase natin kung sakali may naka-install na error code to, ay mabubura natin. Kasi mahirap din kasi kapag maraming naka-install na error code, papalya-palya yung motor. Ayan, start na natin, no? Yan na yung tunog niya mga sir, wala na yung kwan. Ting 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 ting, gano'n, gano'n. Yung ganyan tunog niya sa P C X mga sir, standard niya na yung ganyan, dahil sa slider piece yan. Pero wala na yung gar-gar na sa unang start natin, talagang ramdam na ramdam mo talaga. Ito, back to stock na siya. Kaya kapag uh, ganito yung unit nyo din mga sir, at uh, ganun yung narinig yung tunog, huwag nyo kaagad papababa makina. Pa-check nyo muna. Mas magandang ipacheck nyo muna kaysa naman na ibababa kagad yung makina. Pero pagka ito mga sir, talagang paghihiwalay yung makina. Wala na tayong magagawa doon. Paghihiwalayin talaga yan. Kasi nga, hindi kayang dukutin. Hindi tulad ni Click one sixty, kaya, ay Click one fifty, one fifty, one two five, kayang dukutin lang. Dito talaga paghihiwalayin mo talaga siya. Yan, goods na goods na, smooth na siya. Na-diagnose na rin natin. Yan, sa mga ano, gustong magpa-service sa amin, lalo kung mga ganito yung uh, ipapagawa ninyo mga sir, or kahit anong motor, basta marami kayong ipapagawa or babang makina, pinakamainam, mas maaga kayo pumunta. Kasi ito si sir, umaga pa lang to, andito na. Kaso nga lang, medyo may nauna pa sa kanya, or uh, naghanap tayo ng pisa, doon tayo natagalan. So sa ano, sa cam shop kasi wala tayong stock noon. Ayan, gabi na oh. Ayan, mo. Ayan, umaga rin yung A D B. Ayan, yung ganung parang crack-crack gumaganon, sa slider piece yun mga sir. Normal na po yun sa A D B one sixty. Ah, ayan. Tapos ito, nagpalit din tayo ng ball race, tapos throttle body rin yan. Alam nyo naman, si ball race niyan, medyo talagang kakain ng oras. Dahil uh, napakahirap magkalas po niyan mga sir. Tsaka ito, ito naman yung ginawa ko, yung R S. Ayan, binuhay ko na rin. Ayan, dito na nagtatapos yung video natin mga sir.